Hi mga karos, so for this video, samahan nyo kami sa aming byahe. Ngayong araw, biyahe pauwi kami sa Masbate, sa probinsya ng nanay ko. Kung saan ako lumaki, saan ako pinanganak. So samahan nyo kami sa biyahe. So as of now, dyan sa picture na yan, nandito pa kami part sa Manila, papunta kami sa Sampaloc niyan. Dahil meron kaming ibang pasahero ang Raymond na pinipick up dyan sa Sampaloc, no?
Dito na lang tayo.
So, kung nakikita nyo, more on mga buildings pa yan. Dito pa yan part sa Manila. So, nakikita nyo. So, doon kasi sa oras na yan, sa kasalukuyang bumabiyahe pa lang papunta doon sa another nilang terminal bus sa Sampaloc para nga pick upin yung pasahero naghihintay doon. So, ang gaganda dyan tignan yung mga ano, lugar dyan. Andyan pa sa Manila, yan, mga jeep na yan. So, medyo ano pa kami dyan, nandyan pa kami. So, ayan. Now, kung nakikita nyo, bumabiyahe pa din. Yan. Bumabiyahe na kami niyan. Yan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa aking page, i-follow nyo po ako para updated po kayo sa aking mga video. Ang aking mga video ginagawa ko based on my lifestyle. Kung nakikita nyo, so yan. Nasa mga pader yan. So kami ay kasalukuyan ng bumabiyahe. Diyan, sa oras na yan, bumabiyahe na kaming papuntang Masbate. So, palabas na kami dyan sa Manila. So, yun ang nakikita namin. Nakikita nyo, part pa rin dyan ng Manila. Kaya, huwag kayong magtaka kung bakit marami pa rin mga building is palabas pa lang kami dyan ng Maynila. So, napakaganda naman ng good panahon. Praise God dahil binigyan kami ng maayos na panahon ng Panginoon. So, kung nakikita nyo, ang ganda ng view. Yung mga sasakyan, smooth lang. Safe kami nakauwi dyan. Yan. Safe yung panahon, di maulan. So, napakagandang pagmasdan yung mga natures, mga building dyan. Ayan. For the first time, dyan kami dumaan. Kasi kami minsan dumadaan kami ibang ruta. So, marami kasi palang daan. Umuwi ka ng probinsya, kaya yan. Part pa rin pa tayo dyan. Itong video nito, kita nyo, part nasa Manila pa rin tayo. Palabas pa lang kami dyan. Kaya naman, nakikita nyo, medyo mahaba. Medyo mahaba.
Atras! Siya na ngayon ang bihag nila. Pero hindi nila siya sasaktan. Kailangan natin iparating ang mensahe.
Ayan.
Babalikan ka namin, Ying! Babalik kami!
Babalikan ka namin, Yeng!
So, as of now, ayan, nasa part pa rin tayo dyan ng Manila. Dahil dumaan kami dyan sa Makati. Yan, part yan, Makati dyan. Dumaan kami dyan sa Makati. O Makati kasi daan yan eh. Kasi may mga road kasi or road na papuntang ano, probinsya dyan. Kaya kami nandyan.
Buksan ko para makilala ang sarili ko. Higit sa lahat, para makita si Lord.
Kaya naman, kung makikita nyo, nasa Manila pa rin kami niyan.
Kailangan ko mapatusayan.
So, ayan. Napakagandang tingnan yung mga ano, no? Yung mga building. Grabe, si Lord talaga. Nakakaiba. Ang talento binigyan ng Diyos sa mga taong mga engineers, makikita mo dyan. Samahan nyo lang kami at panoorin nyo lang yung aming mga daan na aming dadaanan para ay may idea din kayo.
Kahit top school ito, maraming mga kababalaghan. Maraming mga bagay na kaduda-duda.
Masarap pala talagang tignan kapag uwi ka ng probinsya na natatanaw mo ang lahat ng bahagi ng lugar.
Bago mag-umpisa ang school break, bigla na lang nawala si Ate. Kaya ako narito ngayon.
Ayan, isa nga ako dyan na mangha sa mga ganyan building.
Aalamin ko ang totoo kung ano nangyari sa
Nakikita nyo may mga pandang bus na, palabas na talaga kami.
Di mo ba tulungan ka namin?
Yan, unti-unti na kami palabas dyan.
Di mo malalaman ang nangyari kahit paano mag-isa. Pwedeng gamitin ng kahit sinong nandito ngayon ang talento nila para tulungan ka.
Yan. Kasi yung daan namin dyan, ano yan, way papuntang Laguna yan eh.
Handa ka bang sumandal para sa kapatid?
Yan, way yan papuntang Laguna. Kaya huwag kayong magtaka sa mga mahilig dumadaan dito. Ruta yan papuntang Laguna. Yan, kaya naman.
Ngayong buwan ng Setyembre. Hayaan mo na.
So,
Pareho natin kasalanan yun.
huwag kayong magsawa.
Tinapon ko na, tinulog.
Panoorin nyo lang.
Tunghayan ang ating mga bida.
Titignan nyo lang kung paano.
Anong hindi na ba?
Napakagandang ano, lugar.
Sino ba gumagawa ng sulat?
Ayan oh. Nakikita nyo dagat, may dagat pa dyan.
Tigilin niyo na nga yan. Ayan na, maaga pa tayong aalis bukas.
Diba?
Sumabak sa matinding aksyon
Ang gandang tignan. Oh, so, actually, medyo mahaba ba talaga. Oh, maraming mga building pa.
at masayang adventure.
Kasi
May kakaiba akong amoy.
part pa rin tayo sa ano na yan sa city.
Amoy na amoy ng mga lalaki. Tiyak na mabibighani siya sa akin.
Kaya Relax and enjoy the show. Isa siyang pulis. Kailangan niya mag-ingat sa mga desisyon niya. Kung anong sinabi ko, hindi ko na ipapaalam.
Ayan, makikita nyo.
The Films.
So, medyo mahaba-haba yung biyahe. Yan. Kasi first time ko lang din dyan dumaan. Kasi dati, pag uwi ka ng probinsya, hindi kami dadaan sa Makati. Eh, syempre, ibang ruta kasi Raymond nga, eh, kaysa naman kami eh mag-commute, diba? Eh, sa Raymond, at least medyo mahaba ang biyahe, pero okay na yan. Dito na kami sa Laguna. Kita nyo mga building na yan is Laguna LGU na yan. So, tama ang daan namin. Medyo mahaba-haba nga lang yung aming mga lugar na pinagdadaanan. So, patuloy pa rin kami niyan. Medyo mahaba talaga. Madadaanan pa namin dyan yung mga Batangas. Yan. Makikita nyo dyan. Ayan, mga ano yan. Part yan ng probinsya ng Laguna.
Nagkaroon na sila ng pag-iisip.
Ano yun? Nagkaroon sila ng biglaang ebolusyon?
Hindi ganun ang konsepto ng ebolusyon.
Yan, kung nakikita nyo.
Na gumawa ng mga bagay.
Ang gandang pagmasdan. Ayan, oh. Part na talaga siya ng ano. Provincial, ano na yan. Provincial rate ng Laguna yan.
Paano naman kaya ang pagkakaroon ng mga bagong kemikal sa mga katawan nila?
Ayan.
Kung yun ang dahilan, alam natin sino may kasalanan.
So, grabe. Nakikita niyo ang haba ng biyahe namin, mga ka-Rose. Sinasama ko talaga kayo sa aming biyahe pa uwi. O, makikita nyo, oh, napakaganda pala diyan. So, mostly, hindi ko na pinapakita sa inyong mga video kasi medyo haba na din. At pinili ko lang yung mga kinakat-kat ko lang kasi nga, ano, that time naubusan ako ng battery, di ba? Ang hirap. So, kaya wag kayong magtaka. Yan, so, yan pada, diyan daan, dalawang daan yan. Ito yung daan papuntang ano yan, Bicol. Ayan, kaya, ano pa na, hanga kami talaga sa mga driver ng Raymond. Shout out po pala sa Raymond Transportation na company. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, oh, madaming mga nagtitinda. So, nakakatuwa.
Susunod kaya nila tayo?
Part na yan dyan ng Quezon. Ayan. Nagkamali. Laguna na yan. Papuntang Quezon na yan. Laguna na yan eh. Marami nagtitinda ng mga tuba.
Alam mo, gulong-gulo ang isip ko habang napapanood ko ginagawa ng mga langgam dahil napakatalino nila.
Ayan. Diba?
Hindi ko akalain makakakita ko ng isang ant eater.
Napaka-amazing ng mga lugar na aming pinagdaanan. Nakakainip pero andun yung tuwa. Saya kasi nga uuwi ka dito time na makikita mo parents mo, mga kapatid mo, ayan.
Pero yun ang tamang sinabi ni teritoryo ng mga langgam ang islang ito.
So, kung nakikita nyo, yan.
Sinasakop na namin ang isla niyo.
Diba? Ang ganda.
Yun ang iisipin ni Sid.
So, for the first time, sabi ko, oh, ganito pala ano ng
Alam mo nang hindi natin pwedeng sabihin ito sa kanya.
Ako sa kanya.
Laguna.
Nalimutan mo ng kontrata.
Municipality of Laguna.
Sabihin mo to sa kanya at susugurin niya ang lugar na yun ng walang pakialam.
Marami pala talaga dito talaga dumadaan.
Wala akong choice.
Ayan o. Enigos, mga company dyan sa Laguna.
Kailangan natin sabihin sa kanila.
Len!
Grabe, nakakamangha talaga si Lord.
Makikinig sila sa atin.
Sa atin?
Ayan.
Oo. Sa atin.
Yan yung mga bus, mga dumadaan.
Kailangan natin magtulungan to.
So, dito pala ang pinakabagong route na ng daan ng mga bus, no, pag pupunta ka ng
Makakatulong na tayo ni Jack para bawiin si Ayos ka lang. Hindi na
Oo.
Bicol. Kasi kami, bago
Oo.
Pasensya ka na.
kami makarating sa aking lugar Masbate, syempre, dadaan-dadaanan mo lahat ng lugar sa Masbate.
Ayos na.
Nakakatuwa lang.
Salamat.
So, kung nakikita yan, nandyan pa rin kami dyan sa part ng Laguna. Yan, dyan pa rin kami yan.
Teka, wala ka bang naaalala sa gabi?
Kaya naman, nakikita nyo dyan. Ayan, oh, yung bundok na yan, bundok yan ng Laguna.
Iba ang itsura nito sa Friends.
Oo nga.
Yan, bundok yan ng Laguna, mga ka-Rose. Ganda, no? Ganda ng mga green leaves. Ayan. Napakagandang pagmasdan, mga green leaves.
Masaya akong kasama ka hanggang
Masaya rin akong kasama ka.
Yung mga puno ba na hindi talaga di siya masyadong polluted. Yan, nakakatuwa. Yan, can you imagine, naubos talaga yung ano ko dyan sa battery ko kasi kaka-video. Kasi gusto kong ano eh, gusto ko siyang makita niya yung view, kung saan kami dumadaan na lugar. Yan. Nakakatuwang pagmasdan. Grabe si Lord. Diba? So as you can see, sa haba-haba ng mga 12 hours kami bumiyahe, nandito na kami sa Bicol Port. So hindi ito sa Pio Duran, bago to. So nandito na kami sa loob ng barko, kakarating lang namin dyan. So kung nakikita nyo, ayan, dagat yung katabi ko. Mga natutulog, mga kasama naming passengers. Pakita ko sa inyo yung dagat yan. Dito na kami sa loob ng barko. Yan. Gandang pagmasdan. Kagigising ko lang dito kasi nga ano, nag-video na yung ano na malapit na kami. Yan. So talaga namang sarap.
Tignan kapag ang biyahe mo good weather, safe, ayan. Yan, yung mga kasamahan ko. Yan, ang ganda nga, for the first time, sumakay ako sa barko na maganda yung facilitation ng barko, ayan. So, dito nga, lumabas na nga ako. Papakita ko sa inyo yung dagat ng Masbate, ng Bicol, kung gaano kaganda. Sa kasalukuyan kami naglalayag na niyan. So, kanina kasi nasa loob tayo. So, naglalayag, ayan yung asawa ko. So, naglalayag ang barko habang kami nasa labas. Pinapakita sa inyo ang view at nai-enjoy ko. Pinapakita ko sa inyo yung view. So, ayan. Tingnan mo, good weather. Thank you, Lord. Good weather talaga dyan. Nakikita niya. Ayan. So, na-enjoy ko. Sabi kasi. Ayan. <laughs> Sabi ko yan. Ayan. Nakakatuwa yung nangingisda, oh. Part yan ng Burias. Ayan. Burias Islands yan. Banda dyan. Oh, pinapakita ko sa inyo yung ganda, oh. Diba? Yan yung asawa ko. Yung ano niyan, barko yung sinakyan namin. Cruise shipping yan. Barko namin sinakyan. Cruise shipping. Yan. Nakita niya. O, diba? Medyo maalon din, pero thank you kay Lord, hindi naman gaano. Nakaka-bless naman si Lord. Ayan. Yung papunta nga ako dyan. Ayan. So, nagtutour. Ayan, yung ano, ganda nga dyan. No? Yan yung sa loob ng barko. Yung upuan nila, ang ganda. So, balik ulit tayo sa mga dagat ng mga tanawin. Ang ganda ng panahon. Maaliwalas ang panahon. Diba? Nakakatuwa si Lord. Actually, yung biyahe namin dyan, umalis kasi yung biyahe sa Bicol, alas 3 ng madaling araw. So, ito, habang kami naglayag, oras namin dyan ay 6 ng umaga. Yan, 6 ng umaga, kaya nakikita nyo lahat ng view. Papunta kami sa lugar na kung saan kami doon dudunggo ang barko. Yan, iniikot-ikot ko lang sa inyo. Medyo maalon pero hindi na rin masama kasi good weather na rin. Yan yung ano na, ayan yung mga pasahero lumalabas na din. Naiinip sila. Yan, naiinip sila eh.
Yung asawa ko nagsiselfie pa. <laughs> Nagsiselfie pa siya. So, ayan na nga. Yan yung pinakadulo ng ano, ng eroplano. Nasa kalagitnaan na kami dyan. Nakakatuwa. O, di ba? May mga, ayan, mga bundok-bundok kami dinaanan. Mga islands yan. Mga islands yan. Maganda ang ano, experience pag ganito. Bicol, ayan, nakasanayan kasi. Yan. Yan yung pinakadulo ng timon ng barko. Yan. Naabangan ko dyan yung ano eh. Ayan, kung nakikita niyo. Mahaba, mabagal yung, itong barko, itong cruise shipping. Mabagal siyang tumakbo. Mabagal siyang, ayan. Ayan, so ayan, malapit na kami dumaong. Ayan, pinakita ko sa inyo, dyan kami dadaong. So ayan, may mga kasamahan na rin kami. Ayan, dyan sa barko na yan, dyan kami dadaong. Dyan kami yayaon. Ayan na. Yan na yung mga Coast Guard. So nagre-ready na dahil malapit na kami. So nakarating na nga, ito na nga kami. Ayan. So, yan yung araw ng September 12 ng madaling araw. Ayan, dyan kami. Kapatid ko yan, nagkakatay ng baboy. Siya yung maglilitsyon. So, yung madali magkatay ng baboy, kiniskisan pa niya. So, ako din dyan, nandyan din, tumutulong ako kasi walang ibang tutulong sa amin. Kasi ano naman, pamilya ko lang, kami magkakapatid. Celebrate ng birthday, ayan, kapatid ko yung lalaki. Nag-iisa naming lalaki na. Yung kuya ko yung panganay, namatay na kasi siya na lang kapatid ko na lalaki. So, ayan, nakikita mo yung pamangkin ko yan, tumutulong kami. Ayan, kawawa yung baboy kinakatay. So, yung mga ganun. Yan, ako nagkatay ng manok. Tawa kami ng tawa, yung kapatid ko dyan, nagpapakulo, ayan. Ako nagkakatay. Tapos ang nanay ko nakaupo, ayan. Ako, ayan. <laughs> Ako nga nagkatay ng manok, madaling araw kami. Ayan, <laughs> yung kapatid ko, ayun. Ayaw, ayaw, ano, bilhin, ayaw. Ayan, kapatid ko rin, naman Milda. Pinakapanganay namin babae. Ayan.
Yan, mga pamangkin namin nakikita dyan yung nanay ko, nakapo naka-yellow. <laughs> Tawang-tawang. Ayan, birthday niya kasi. Yan. Diyan na, pagkatapos nilalagyan na ng mga lamas. Oh, di ba? Grabe. Ganun pala magkatay ng baboy, hindi madali. Hirap-hirap kami dyan mag ano pa, ilalagay yung kahoy para pang ano sa bibig. Oh, di ba? Buti na lang may kapatid ko marunong maglechon. Kasi pag mag-hire ka na mag ano ng lechon, ang mahal. Praise God, may kapatid ako marunong. Wow, ay grabe oh. Kaya sobrang sarap talaga yan. Ang dami niyang nilagay ng mga lamas. Sili, bawang, sibuyas, lahat ng pabango, paminta, lahat na asin, gatas, lahat na. Ito na nga ang pinakahintay na araw. Nasa resort kami dyan ng Kabatingan. Ayan, dyan kami sa cottage nagse-celebrate. Andyan na rin yung lechon. Ayan, mga kapatid ko, neighbor namin, papa ko yan. Nagsasalita, nanay ko yan. Tapos, yan. Yan, nagsasalita yung nanay ko dyan. So, nagpapasalamat siya dyan sa lahat ng mga dumadalo ng birthday niya. Yan, well, yan, simple celebration lang. May mga neighbors namin, mga kapatid ko na bumili din mga soft drinks. Tapos yan, bumili lang ako ng cake na maliit pero malaking bagay yun. Di na namin binigyan yung nanay ko kasi binigyan na namin siya cellphone ng touchscreen. Yun lang kasi ang pangarap, hindi ko na dito pinakita. Mahalaga, masaya yung nanay ko. Tatay ko din, umuwi kami magkakapatid. Ayan. So, ayan nga yung kapatid ko. Ayan. Tatay ko rin nagbigay ng mensahe sa ano ko, sa pamilya, anak niya at sa mga relatives ng nanay ko. Lahat ng dumalo. Ayan. Grabe. Yan, hindi nga kami dyan nakapag-decoration ng maayos. Grabe lakas ng ulan dyan, mga karos. Yan, katabi ng nanay ko, kapatid niya yan. Yung lalaki, panganay niya, ayan. Kapatid din ng mama ko. Yan, tapos may bata dyan, apo niya yan. Ng kapatid ng mama ko. Ayan. So, ayan, mga neighbors, ayan na nga, kainan time na yan. Ayan, so, naubos na nga ng lechon. <laughs> Kainan na. Naubos na nga, kaya na. Grabe. Ang wala dito si Jolie. Ayan.
So, ayan. <laughs> Nabusog na kay yung iba dyan, wala na, nandun na sa dagat. Ningin na nabibidyohan eh. Talagang time ako yung nag-aasikaso sa mga pumupunta sa entrance. Ayan. Pinapidyo ko dito ng yung husband ko. Ayan. Ayan, nakikita. Ayan, oh. Kaldero, <laughs> takol din. Ayan. Ayan naman ang soft drinks. Ayan, medyo mahaba yung speech ng aking tiyuhin, kapatid ng nanay ko, yung kapatid ko yung pula nag-ano ng soft drinks. Well, mura lang yung cottage dito sa beach na to na pinaliguan, pinag-celebrate naman ng birthday. Yung cottage na yung 300 pesos. Tapos, 38 kami lahat, 38 person kami lahat. Ang bawat entrance sa beach dito is 30, 30 each, 30 each, 30 each. Ayan. 38 something. O parang hindi ako nagkamali. Tapos yung sa mga bata, 15. Ayan. Thank you for watching, everyone. Please follow my page.